Pirang Bicolano sa Camarines Sur dai subuot satisfied sa mga piglatag ni Presidente Bongbong Marcos sa saiyang SONA kasuudma. Ang naging laog kan SONA kan presidente, pighimay man kan sarong political science professor. Ang detalye tinutukan ni Jessica Calinog.
Mapadagos an mahigot na laban asin epektibong estratehiya kontra sa ilegal na droga.
Extermination was never one of them.
Padagos an pagpapakusog kan depensa asin puwersa kan Pilipinas sa pagsyerto kan self-reliance asin pakikipagtabangan sa ibang nasyon.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Pati ang pagpapapundo sa operasyon kan mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators na subuot nasa likod kan pirang krimen na nangyayari sa nasyon.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operation of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Ang tulong darakulang isyu na iyan na pigtukar ni Presidente Marcos, pira sana sa mga pinalakpakan asin nakakuha sa atensyon kan mga nag-atendir sa saiyang SONA. Sigon sa sarong political science professor, ang mga paninindugan na ini kan presidente, kabaliktadan na maray sa tindog kan sinanglian niyang administrasyon.
He needs to walk the talk. So yes, very good si mga rhetoric na presidente, nagtadom sa isipan ng mga tao, pero ano nang gigibuhon? Ano na ang mga bold steps na gigibuhon after that statements?
May mga Bicolano na approve sa mga nailatag sa SONA. Alagad igwa man, ninda gayo kumbinsido digdi.
Gigibuan niya man daa ning paraan na maano itong pagbaba kang bagas baga ta grabe ang paglangkaw.
Ay, dai man namamati kan tao, dai man ba katotohanan.
Di, sa mga sinabi baga daw subanggi, di man baga katotohanan ng iba. Ta, grabe man baga giraray ang pagtios.
Dapat mamatian talaga daa kan gabos an magagayon na pigsasabi kan gobyerno, kaya makalihis an SONA, sigon ki Professor Jimenea. Dapat nang trabahuhon kan gabinete asin kan iba pang imbuweltong ahensya na marealisar asin matawan nin konkretong ladawan an mga sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa atubangan kan mga Pilipino na naglaag saiya sa pwesto. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.